So what's up, mga master? Nandito kami sa spot ngayon sa dating gipapingwitan ako ba, nakakubit ko kaning hito ba nga dako. Balik po kurong karon diri kay kusog ulan ba niya, nag kuan ba siya oh, naglubog ba oh. Shout out day ading tro oh. Nauna sa ganiha ba? Ganiha pa na siya oh, wa pa siya kuha siruhan. Ambot lang karon no kung masiro ba karon. So gamit gyapon ako karon ang akong shadow. Shadow for the win akong kuan ron, gamit nako karon. So bang-abang lang ta karon no kung naa ba tay ma kuan ron makuha. So update lang sa ano, update lang sa, so walang sa ta. Minaw sa ta sa mga tempo karon. Mga master, mga master oh. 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 Oh, peace on, mga master. Peace on.
Be, pinson, be, pison, no, pison.
Peace on, mga master.
Pison, be, pison, be.
Ang laki.
Pison, be, pison.
Ang laki, mga master.
Mga 5 kilos, 10 kilos.
<laughs>
Anong masasabi mo, Sai? Sa laki ng kuha, Sai.
Peace on. So what's up, guys? Naka-peace on ang atong kauban isa daraw. Pantat, shout out pala sa ading daw, siya naka-peace on. Ako ay zero gyapon. Peace on na. Peace on na siya ading, peace on. Peace on. So guys, wala na. Wala na, nawala ka katong wala ni. Atong pagkabuhin na sa ni. So taan lang yapon tataan. So what's up, mga master? Siruhan jud ko, mga master niya. Muli na po ko kay apit na alas 5 ba. Kay layo pa bito mo. <laughs> Kauban ako diri oh. Ano? Siya na naka-isa siya. Kani po yung isa, siruhan po ni. Ako siruhan po. Daghan sa isda, daghan sa hito, mutunga lang pero di sila mga on, timpo-timpo magud. So balik na po ta diri karong sunod. So katora, daghang salamat. Bye bye. Tong.